Ano po ba meaning ng AQEEQAH? Sana po mapansin niyo. Okay, ang pinaka-explanation ng AQEEQAH word is dito sinasagawa ng mga Muslim yung pagbibinyag ng batang sanggol or yung kakasila lang ng bata.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So magbibigay tayo ng reaksyon dito po sa kumakalat na naman na video ni kapatid na Rapsan dahil sinasabi niya, tinanong siya sa AQEEQAH. Actually, nakakalungkot lang po na itong si kapatid na Rapsan, sana makarating sa kanya to, na focus na lang siya sa pagtuturo niya ng Arabic. Kahit papaano, magaan-gaan naman, kahit mamali siya doon, hindi naman ganun kalaki ang issue. Pero kung dito siya magkakamali sa pagbibigay ng hatol sa Islam na tinatanong siya ng mga non-Muslim tungkol sa mga batas o kaalaman sa Islam, ay kung hindi niya alam, itanong niya sa maalam. Kasi maliligaw lang yung mga non-Muslim sa ginagawa niya. O kaya ibig kong sabihin, maliligaw, mali pa yung maiintindihan nila, lalo na yung mga Muslim. Kung kukunin nila yung kaalaman ni Rapsan tungkol sa mga kasagutan niya. Eh, hindi naman maalam si Rapsan sa mga batas ng Islam. So ano ba yung AQEEQAH? Ang AQEEQAH, which is sinagot niya na isa itong binyag. Hindi po binyag ang AQEEQAH. Magkaiba po yung binyag at saka AQEEQAH. Kasi kung titingnan niyo po yung binyag sa definition po ng mga Kristiyano, is ito yung pagbibigay po ng religion sa bata. Kahit anong edad yan, parang mayroong gagawing ritual, lalagyan ng tubig, bubuhusan ng tubig, then magiging ganap na siyang Kristiyano. So yun po yung binyag po. So ang AQEEQAH, hindi naman po ito pagbibigay po ng religion kasi ang bata Muslim na po yan eh. So ngayon, ang AQEEQAH ay ito yung kinakatay. Ito yung kinakatay sa ikapitong araw mula nung ipinanganak yung bata bilang pasasalamat sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ito'y kinakatay na hayop mula sa tupa o kambing sa ikapitong araw, kung kaya, ika-14 days, ika-21 days, kung kailan niya kaya, kailan kaya na magulang, bilang pasasalamat sa Allah Subhanahu wa Ta'ala na pinagkalooban sila ng Allah ng anak na lalaki o anak na babae. Yan po yung ibig sabihin ng AQEEQAH. Ibig sabihin, magkakatay ka ng tupa o kambing. Hindi po ibig sabihin bibinyagan niya ang bata na yan o kaya bibigyan ng bagong o ng religion. Kasi ang bata, pinanganak na po talagang Muslim yan. Kaya no need na AQEEQAH, no need na binyag, bigyan ng religion. Kasi Muslim na talaga yan. So napakalayo po ng pagkakaiba po ng binyag at saka ng AQEEQAH. Okay, ang binyag is bibigyan ng religion yung bata ng pagiging Kristyanismo. Eh, sa Islam, pinanganak na po tayong Muslim. So pag sa Christian is, yun na, magkakaroon ng panibagong religion yung tao. So yan po yung binyag. So napakalayo. Kaya nga po mga kapatid, ay tanong po natin ang Islam sa mga nakapag-aral nito, lalo na po sa mga batas. At ikaw naman po kapatid na Rapsan, bilang payong kapatid, kung hindi niyo po alam yung kasagutan, At hindi nyo rin po ibig na ipaliwanag yung akika. Ang akika kasi galing sa Lugha Arabia din na al-shaq wal qata'. Ibig sabihin paghiwa, pagputol. Kasi magkakatay ka kasi ng ano dyan, ng kambing. Magpuputol ka ng liig ng kambing bilang pagpapasalamat sa Allah Subhanahu wa Ta'ala dahil biniyayaan ka ng anak na lalaki o anak na babae. At inuulit ko po na hindi po yan matatawag na binyag. Malayo po ang binyag sa akika. Kaya naway ito mga kapatiran natin ng mga ibang vlogger, kung hindi niyo po alam yung ano, huwag kayo sasagot. Kasi yung Christian, mas lalo maliligaw. Yung Muslim naman na konti lang yung kaalaman, mas wala, magiging madadagdagan yung kamangmangan. Okay? So, kung ano lang po yung field mo, hanggang dyan ka lang. Kasi sabi ko nga, magaan-gaan pa kung mali ka sa wikang Arabic. Pero magkamali ka sa batas na Islamiko, ibang usapan po yon. So, yan lang po, mga kapatid. Share nyo lang po ang video na to para makarating din po kay Rapsan at mabawi niya yung kanyang binigay na hatol o kaya ay kahulugan sa akika. Hanggang dito na lamang. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.